Maraming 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 salamat po.
Kuya Kim. Kuya Kim ba?
<laughs> Kayo, umpisa pa lang, maraming salamat na po, no? Ano na, mapagpangahas, mapag-imbento, mapagwala lang. Ako si Kuya Kim, ang inyong mutanglawin. Ito ang tinatawag nilang dahon. Ang scientific name ng dahon ay laba-laba green green. Ang tawag dito ay dahon. Yan. Kung kabayo ka at kumakain ka ng dahon, ibig sabihin ng kabayo ka. At kung ikaw ay berde at hugis dahon ka, ibig sabihin dahon ka.
<laughs>
<laughs> Ito ang tinatawag nilang langgam. Alam niyo ba ang, ang langgam ay naimbento noong nineteen eighties? Dati ay isa yung makina. Ngayon, isa ng tao.
Langgam.
Ay tao, isa ng sapat. Ito naman ang tinatawag nilang lampunaya. Ang lampunaya, ang lampunaya ay ginagawang herbal soup.
Herbal soup. <laughs> Higop. Sabaw.
Herbal soup. Ito yung ginagawa nilang binibi, inutod ito, utod-utod ito. At binibilad.
Ito naman ang tae. Ano tae? <laughs>
Ito naman yung tinatawag ng tai. Pag ginawa mo yan, sigurado mandidiri ka. Huwag mong gagawin yan, nakakalula yan. Ginagawa lang yan ng mga professional pag hinahawakan yung tai.
Ito naman, Homo sapiens. Homo sapiens. <laughs>
<laughs> Ito, tinatawag nilang tao.
Homo sapiens.
Alam niyo ba, alam niyo ba ang salitang tao ay nanggaling pa no? <laughs>
Ang galos pa nun, hindi pa uso.
Ito ang tinatawag nilang damit. Ang damit na ito ay nanggaling pa sa tinatawag nilang lugar sa mundo.
Sa Africa. <laughs>
Ang umimbenta, ang unang damit na ginawa ay naimbenta nung wala pang tao. Ang unang ang unang damit ay naimbenta nung wala pang tao, bilang si sino nag-imbenta.